Kain na!
Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So kagabi nga in-unboxing ko na tong automatic pet feeder. Pangdalawahan na nga rin pala to at four point five liters na nga rin pala yung capacity nito. So dito nga pala sa manual niya, meron na nga rin tong Q R code na pwede nyo nga i-scan para makapag-download kayo ng application na i-connect dito. Naka-indicate na nga rin dito yung mga kailangan gawin at saka yung mga hindi pwede. Yung application pala nito ay pwede rin nating i-download dito sa may Play Store. I-search nyo nga lang yung Tuya app. At dahil na-download ko na nga siya, kaya naman i-open na nga lang natin to. Madali lang naman i-connect yan through Bluetooth lang.
Kain na! Kain na! Kain na! Kain na!
I-long press nyo lang yung microphone para makapag-voice recording kayo. Para kahit wala kayo sa bahay, pwede nyo pa nga rin silang pakainin. So anyways, natatanggal nga rin pala itong top button niya at nahuhugasan nga yan. Sa paggamit naman nito, pwede nga lang siyang nakasaksak o di kaya pwede rin siyang lagyan ng battery. So nandito nga pala yung battery niya sa may ilalim at ganyan nga yung kalaki. O diba, pwede pwede nyo nang pakainin yung mga fur babies nyo kahit wala kayo sa bahay at nasa ibang lugar nga kayo. Napaka-useful nito lalo na nga sa mga fur mommies at fur daddies dyan. At dito nyo nga to pwedeng orderin sa Yuli Store, kaya naman i-add to cart at check out mo na yan. So eto, nung nakaraan nga pala bumili ako nitong cuticle remover, nail tint, pati na nga rin itong nail color. At syempre, color brown nga yan para aesthetic. Eto nga pala yung mga luma ko ng gamit at ayan, puro tuyot na nga yung iba at eto, wala na nga ring laman. Yung mga cutics ko nga ata rito, eh mga expired na at natuyo na nga rin. Siguro last year pa nga nung huli ako nakapaglinis ng kuko. At ano ba tong brush ko dito, ang dugyot. So eto nga lang pala yung mga ginagamit kong panglinis tulad na nga ng pusher, wala nga ako dyang nipper. Grabe, ano na ba nangyari dito sa mga cutics ko? Diyos ko, mga tuyot na nga at wala nang laman. So anyways, napakaganda nga rin pala nitong brand ng Merisan at dati nga ako niyang nagre-reseller. Kaso ayan, hindi ko na nga rin mapakinabangan kasi nga tuyot na yung iba. At lahat nga ng mga cutics ko dito, halos mga patapon na nga rin dahil na-expired na lang. Never ko pa nga naranasan magpalinis sa mga nail salon at ako lang talaga yung naglilinis ng sarili ko. Pero may isang beses na nagpalinis nga ako sa kapitbahay namin, pero isang beses lang yun nung nag-Christmas party kami sa trabaho. Ewan ko ba, pagdating nga sa akin, hinayang na hinayang ako gumastos kaya naman sariling sikap na nga lang tayo sa paglilinis ng kuko. Ang bilis ko nga lang din matapos maglinis kasi hindi naman tayo expert dyan. Tamang kuskus nga lang tayo, tapos ayan, nilagyan ko na nga rin kagad ng nail tint. Inantay ko nga lang matuyo ng konti, tapos ayan, nag-apply na nga rin kagad ako ng cutics. Wala na nga ako maipapatong dyan dahil hindi nga ako nakabili ng colorless. After ko nga ma-applyan, inalis ko nga lang yung mga lumagpas.
Kinagabihan nga ang daddy nang nagluto nitong ulam namin para sa panghapunan. Nagluto nga siya ng tokwat baboy at nung maluto nga nagsandok na siya ng makakain na kami. At syempre, mas masarap nga to kung meron tayong kapares na soft drinks. Naku po, yung nagda-diet, eto nga't nag-soft drinks na naman. Naku po, papayat nga talaga tayo neto. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video, kain po tayo.